Magandang araw mga kapilers! Nandito po muli ako sa mismong bayan ng Laurel na kung saan ay susubukan kong umakyat sa may Blackwall dito sa may Laurel lang din. At bago muna yan ay muli kong babalikan ang simbahang bato upang magsimba. Kaya tara, let's go!
Sa pagbabalik ko sa simbahang bato ay may pintura na ang arko papasok na gawa sa mga bato at wala pa rin kupas ang angking kagandahan na gawa sa ilalim na malaking bato. At habang nagdarasal ng mapayapa ay maririnig mo ang mga huni ng mga ibon at insekto sa bawat kapaligiran nito. Bago muna yan ay humingi tayo ng gabay at kaligtasan para sa ating paglalakbay.
Pagkagaling nyo po ng simbahang bato ay kakaliwa po kayo dito patungo o paakyat sa Blackwall sa may barangay Niugan, dito pa rin yan sa bayan ng Laurel.
At kakaliwa pa rin dito at ang kanang bahagi ay papunta sa mismong bayan ng Laurel.
Ayan o, oh, ginagawa pa rin ang daan dito. Bale pinapaluwag pala. Ayan, papasok na tayo dito sa may barangay as is. Dire-diretso pa ito mga ka-filers. Ayan o, oh, medyo maluwag o maganda na rin pala ang daan dito. Hindi pala kagaya dati noon na hindi pa masyadong nade-develop.
At kakaliwa na dito.
To Evacuation Center. Ayan mga ka-filers, oh. Dire-diretso pa daw ito papunta sa may Blackwall. Oh. Dito pa lang nakaranas na ako ng unang siko.
Yan o. Bubungad na sa inyo ang napakagandang tanawin.
Sa bahaging ito ay maraming nakalapag o nakabilad na mga kamyas o ang mga maisan.
Yan o. Pinaluwag na pala mga daan dito. Hindi kagaya doon dati na maliit pa lang ang daan noon. Yan o. Mga kurbada pang madadaanan. Bale ngayon lang ulit ako nakadaan dito kasi pinaka first time ko pa noon eh matagal na, twenty seventeen pa. Ayan o. Unti-unti na tayong naakyat o naahon. Yan o, may warning na dito. Uphill and zigzag road. Ito na nga yung papunta sa may blackwall. Yan o, may mga babala na dito na ano talaga, accident prone area. Lubhang matarik. Lubhang matarik talaga dito ang pagpunta. O yan o. Another paahon ulit. Yan, may, may mga inaakyatan din to ng mga bikers. O isa ito sa mga inaakyatan ng mga bikers. Ano? Tindi ng ahon dito. Talagang macha-challenge ka dito sa pag-ahon. Ay, ito na yung ano, tulay o yung Bridge of Hope. Titigil muna tayo dito pansamantala.
Yun oh, pansamantala akong tumigil dito sa may blackwall na kalsada dito sa may kalagitnaan. At heto yung tulay. Nandito po ako mismo sa may tulay. Ito yung Bridge of Hope. At dito pa lang ay napakaganda ng tanawin dito at nakaka-relax na. At tanaw dito ang mismong Bulkang Taal at ang lawa ng Taal. At ito pa yung aahunin natin o aakyatin pa natin mamaya. At ito yung landmark ng Bridge of Hope. Dito lamang yan sa Barangay As Is. Ito yung inahon o inakyat natin kanina mula, mula doon sa bayan ng Laurel. At isa ito sa inaakyatan ng mga motorista at siklista na kagaya ng inyong lingkod. Joke! Yan yung makikita nyo sa baba dito sa may kabilang banda. Yun oh, breathtaking view at napakagandang pagmasdan ang Bulkang Taal at ang lawa ng Taal. At kita rin ang mga bahayan dyan sa may mismong Laurel.
At heto yung Tagaytay na pupuntahan o aakyatin pa natin mamaya. Tapos, ito pa yung dadaanan pa natin paakyat sa may Tagaytay. Doon yun sa may malapit sa landmark ng papuntang Alfonso, Cavite.
Ayan mga kapilers, oh, didiretsuhin pa ulit natin ito. Yan oh, another paahon ulit.
Bakit nga ba tinawag na Black Wall ang kalsadang ito? Ayon sa aking napagtanungan ay dahil sa matarik ang pag-ahon sa kapaglusong dito at sa pagdaan ko dito ay may mga ilang malalaking pader na nagsisilbing harang sa bawat gilid nito. At kapag napapadaan dito ay nagba-blackout daw ang iyong paningin sa tarik ng kalsadang ito. Kaya iba yung pag-iingat po ang kailangan gawin.
Yan oh, mahaba pa pala ito. Hops. May mga ilang baku-bako din daan.
Kagaya ng nasabi ko sa nakaraan kong video noong nagpunta ako sa Dambana ng Pagkabuhay sa San Luis, Batangas, na kapag mapapadaan sa matatarik na lugar ay siguraduhin na nasa kondisyon ang mga preno at engine brake ng inyong mga motor, tricycle at inyong mga sasakyan.
Oh, ayan pang twisties. Nako, ere na yata yun. Ay, hindi pa pala. May isa pang aahonin o dalawa pa aahonin yata dito. Kasi ngayon lang ulit ako nakarating din eh. Oh, ganda ng tanawin ng Tagaytay, oh. Ay, ere na nga yun. Hop. Ayan, heto na yung barangay hall. Dito sa may dito sa may barangay Niyugan. Niyugan, dito pa rin yan sa may Laurel. Mm. Tapos eh, aahon pa ulit tayo. Pero parang sa pagbabalik ko dito sa Blackwall, eh, naging maganda na ang daan. Oh, ayan oh, medyo maluwag na. Hindi kagaya noon, eh, makipot pa noon ang daan. At dire-diretso pa tayo. Parang paalon-alon ang daan, oh, mga ka-filers. Oh, ayan. Ahon pa more. Ahon pa more, more, more.
Bale, ang Blackwall na kalsada ay isa sa mga alternatibong daan papuntang Tagaytay mula sa mismong bayan ng Laurel, Batangas.
Sarap mag roadtrip. Ah, ah.
At isa pa, kapag galing rin sa mismong bayan ng Laurel ay may alternatibong daan rin sa may kabila, Patagaytay, Nasugbu at Lemery, Batangas. Ang tagusan na daan ay sa papuntang Canyon Woods.
Medyo malapit na tayo sa may Tagaytay. Oh, ito na yun, oh. Yan, oh. Ang gaganda ng mga halaman, ano, mga puno ng kaway, ng kawayan. Ayos rin palang dumaan dito. Pero syempre, iba yung pag-iingat pa rin kasi medyo matarik talaga dito o lubhang matarik pa rin. Mga, mga papalusong itong mga nakasalubong ko. Ayan, oh. Mahaba pa pala ito.
Ay, isa na ito sa sumpa na dinaanan ko.
Oh, ayan pa, oh. Oh, ah, ang haba ng, ang haba ng ahonan, oh, ng akyatan. Kahit pwede ka dito magsakripisyo o magpinit, magpinitensya kapag mahal na araw. Yan, may mga, ay, inaayos pala ang linya ng ano, ng telepono. P L D T yata to o Globe. Yan, oh. Oops. Diyan na po. Yan, oh. Inaayos talaga ang mga linya. Kaya iba yung pag-iingat pa rin talaga dito. Yan, oh. Parang malapit na yata tayo. Oh? Oh, aba, hindi pa pala. Puro ahonan pa rin. <laughs> Ba yan? Na-scam yata ako. Ay, ay, ito na nga yung tanda ko. Yan, oh, malilim. Oops. Oh. Touchdown, lalabas na tayo. Oh. Dito na tayo sa may ano, sa boundary ng Tagaytay. Ayan. Dito, dito lamang kayo lalabas dito sa may boundary landmark ng papuntang Alfonso, Cavite. Ayan, oh. Tututukan ko. Oh, ito na yon. Yan. Hanggang dito na lamang po tayo mga kapilers.